Hay naku, Miss Như, hayaan mo akong hawakan ang sanggol. Kawawa buong gabi. Akong umiyak kahapon. Ang sanggol ay dapat na masyadong maselan.
Oo, sa kabutihang palad, mayroon akong tulungan mo ako. Kung hindi manlulumo ako.
Ano man o anong tatlong maliliit na prinsipe. O tingnan mo ang labi ng ibon na ito, hindi mo ba kinasusuklaman? Manatili sa bahay kasama ang lola at maging mabuti. Hayaan mong magtrabaho si tatay ay nagtimpla na ako ng gatas. Miss Như, inumin. Inumin mo ito, ito ay mabuti para sa paggawa ng gatas. Sa aking bayan, mga kabataang babae, nakakapanganak pa lang tulad mo. Inumin mo at aagos ang gatas, walang depression o stress.
Oo, kaya binuhat ko ang bata sa loob para matulog.
Well, kailangan pa niyang kumita ng pera. Huwag mag-isip ng kahit ano. Dahan-dahan at hayaang dumaloy ang gatas. See you. Doon tapusin ang pag-inom at pagkatapos ay patulugin ang sanggol. Natutulog ng maayos ang ina at anak para manatiling malusog.
Oo, kaya binuhat ko ang bata sa loob para matulog.
Matulog ka na, nanay at anak. Sino ito? Hello?
Nasaan siya?
Kakatapos lang uminom ng gamot, pumasok sa kwarto.
Sigurado ka bang palagi kang nagbibigay ng gamot sa kanya?
Huwag kang mag-alala. Kung gagawin ko, magtatagumpay ako. Nagbibigay ako ng gamot sa bawat oras. Dinagdagan ko pa ang dosis.
Mabuti. Kung gagawin mo ang trabaho, gagantimpalaan kita ng malaki. Ipagpatuloy mo yan. Madedepress siya. Tapos kamumuhian siya ni Minh.
Pumasok ka pakiusap, hindi maginhawang sabihin dito. Umiinom siya ng tubig.
Ito yung gamot na binili ko ng extra. Mula bukas simula ng pagdoble pag-triple sa dosis. Naiintindihan mo ba, dapat mong tandaan ang isang bagay. Salamat sa akin nakakakain siya ng maayos at nakakapagbihis tulad ngayon. Kaya huwag na huwag mong isipin na ipagkanulo ako dahil ikaw at ako ay nasa iisang bangka.
Huwag kang mag-alala, naiintindihan ko. Bibigyan kita ng kamay para maging may-ari ng bahay na ito.
Mabuti.
Nakauwi ka na ba? Akala ko may kakilala ka ngayon?
Oo, tama. Sinabi ng kasosyo na ilipat ito sa bukas, ipapaalala ko sa'yo bukas ng 3 p.m.
Naalala ko ngayon ay pumunta ako upang bisitahin si Miss Nu at bumili din ng ilang mga bagay para sa sanggol. Tingnan din kung paano ka nagtatrabaho. Sa totoo lang, gusto kong ipakilala ang kasambahay na ito sa iyo at sa iyong asawa. Pero kung mabalitaan mo na hindi mo kayang gawin ang trabaho, I feel very guilty to you and your wife.
Ay hindi. Salamat sa kanya, malinis at maayos ang bahay. Pero may oras din siya para alagaan ang kanyang mga anak. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo.
Maganda yan.
Marami akong pagkukulang dahil kayo na ang bahala sa akin. Oh well, luto na ang kanin. Kain ka na naman ng kanin.
Oh, walang problema ako?
Hoy baby, luto na ang kanin. Ikaw manatili at kumain sa amin para masaya.
Kung iimbitahan ako ni Mr. Min, gusto kong manatili sa hapunan isang araw. Pero malungkot akong umuwi at kumain mag-isa.
Okay, umupo na lang kayong dalawa at maglaro.
Oo. Tanda ng sinabi ko sa'yo.
Oo, naalala ko.
Pumasok ka at maghanda ng hapunan.
Miss Nu, pakiubos ang iyong baso ng gatas.
Tiyo, iwan mo dyan. Oh, inumin mo ako, pagod na pagod ako.
Hindi ang gatas ay dapat nalasing ng mainit. Uminom ng mainit pagkatapos ay darating ang gatas. Paano makakainom ang sanggol ng walang gatas? Sige, subukan mong inumin.
Oh, salamat. Oh, dapat ko bang palitan ng gatas?
Hindi gatas pa rin. Iba ba ang nakikita mo?
Hindi, wala lang. Tiyo, bantayan mo ang sanggol, pumunta ako sa banyo.
Mas maganda ka ba? Magpahinga ka na. Magpahinga ka na.
Oo.
Hindi pwede. Wala siyang magagawang masama sa akin. Kayo, ang lakas ng loob mong pagtaksilan ako. Baka po may nagpadala nito ng hindi sinasadya. Hindi pwede. Kayo, ang lakas ng loob mong pagtaksilan ako. Kailangan kitang patayin.
Miss Mai, Miss Nu, nababaliw ka na. Paano mo ito gagawin? Hanapin si Min at bumalik ngayon, mayroon lamang isang pagkakataon tama. Bumalik ka kaagad.
Hello, Tito. Ngayon ay babalik ako sa bahay ng aking kapatid upang kumain muli ng hapunan.
Sa kabutihang palad, nagluto ako ng maraming kanin ngayon.
Oh.
Ninakaw mo ang asawa ko. Ninakaw mo ang asawa ko, baliw.
Huminahon ka.
Pumunta ka, baliw ba ako? Bakit naman?
Baliw ka, pumunta ka.
Bakit naman?
Ms. New.
Iligtas mo ang asawa ko, bakit naman baliw ka?
Ms. New.
Baliw ka.
Miss New, ano bang problema mo? Mula nang ako ay ipinanganak, araw-araw ay nababaliw ka, binabago ang iyong pagkatao, parang baliw.
Kuya Min, sabihin mo sa akin, sinaktan mo ako dahil sa kanya?
Hindi si Sister Nu ang iniisip mo. Malamang may naintindihan ka. Ako at si Min ay wala.
Kayo, ginawa mo akong ganito?
Miss Nu, Miss Nu?
Baka si Miss Nu ay may postpartum depression.
Ah, okay ka lang.
Ayos lang ako.
Kawawa ang aking pamangking ay pinalo ng hindi makatarungan.
Pasensya na po, baka may hindi pagkakaunawaan ng asawa mo. Naiintindihan ko. Sa pagkakataong ito nanganak siya. So, medyo nagbago ang personality, stress yata. Pinapatawad ko na siya.
Ayos lang ako. Naiintindihan kita. Huwag masyadong mag-alala. Siguro masyado siyang na-stress kaya naging ganun siya. Subukan mong kumain at magpahinga.
Miss Như, uminom ng gatas.
Pakiusap.
Huwag uminom ng gatas.
Ang gatas ko.
Ibigay mo sa akin. Hindi ba huwag uminom ng baso ng gatas na ito?
Hindi ba sinabi mo na ang gatas na ito ay napakabuti para sa akin?
Bigyan mo ako ng gatas.
Kailan ka pa bumalik? Nagluluto ako sa kusina. Ewan ko ba, bakit hindi ka umiinom ng gatas, Miss Như?
Hindi ba ibalik mo sa akin ang gatas ko?
Huwag uminom, may lason ng gatas na ito.
May lason sa gatas.
Hi, pwede bang uminom ng kape? Siguro, dapat maglagay ako ng kamera sa bahay para mabantayan ang kalagayan niya. Parang may ginawa siyang masama. Hello Hong, sabi ko sa'yo, pupunta ako sa bahay mo mamaya. Mag-install ng camera para sa akin. Gusto kong i-install ito sa kusinang ito, sala at kwarto. Hay, tanghali na lang ilalagay ko. Ayokong may makaalam. Na. Salamat, kailangan ito. Ang aking Le ay mas madalas na pumupunta sa aking bahay. I wonder.
Hinahalo mo itong gamot para inumin niya at siguradong hindi na siya magigising. Kung may problema, kung sino man ang nagtanong, sagot niya, depressed siya at overdose ng sleeping pills. Dapat magdulot ng kamatayan. Tiyak, walang maghihinala.
At pagkatapos, ang lahat ng ari-arian na ito magiging iyo. Noon, well, huwag mo akong kalimutan.
Hindi mo kailangang makipag-appointment sa akin dahil nakuha ko ang ari-arian na ito. Pagkatapos ay tiyak na mababayaran siya. Pumunta sa trabaho.
Ano? So, yun ang plano niya. Hindi nakakagulat kamakailan biglang nagbago ang asawa ko o mag-init ang ulo. Pabaya na naman. It turns out, it was all my fault. Napakalupit niya ay hindi nasa panganib ang aking asawa. Akala ko maganda ang ibig mong sabihin. Hire me a maid para tulungan kaming mag-asawa sa trabaho namin. Sinong mag-aakala, nagdala siya ng makamandag na ahas dito para patayin ang asawa ko.
Hindi, kapatid! Dapat may hindi pagkakaunawaan. How dare you do that?
Hindi pagkakaunawaan ito. Ngayon inumin mo itong baso ng gatas para sa akin. Inumin mo lahat ngayon na huwag uminom ng tama. Bakit naman? Dahil ang gatas na ito ay lason. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang plano nilang dalawa ay patayin ang asawa ko. Saka balak mong kunin ang ari-arian ko, di ba?
Hindi ba hoy kuya, hindi dahil mahal na mahal kita. How dare you do that?
Bastos ka, umalis ka dito.
Hoy kuya, pasensya na po.
At ikaw, ilang taon ka na, ngunit upang hayaan ang isang bata na humantong sa ilong, gumawa ng masama at pumatay ng iba. Tinanong ko siya na saan ang iyong konsensya.
Ako, wala akong kinalaman dito, wala akong alam.
Ngayon din ipack ang iyong mga bag. Umalis siya sa trabaho niya.
Oo.
Sa mas maganda ka ba dahil sa'yo? Dahil sa'yo kaya ako nagkaganito?
Huwag mong sabihin na hindi mo rin alam ang kwento. Sa personal tuwing umiinom ako ng gatas, nahihilo at nagiinit ang ulo ko. Nakakainis kaya. Kamakailan lamang ako ay nakakaramdam ng pagkabalisa, pagkalito at panlulumo. Pinapagod ako. Huwag kang magalit sa akin.
Oh, tapos na. Tapos na ang lahat. Pasensya na po. Poprotektahan kita. Huwag mong hayaang may mangyari muli sa iyo. Pangako ko.